Hello guys, kakain tayo ng pansit. Yung nakasanayan ko, hindi ko maidiretso kain yung pansit. Gusto ko mas may kanin. Para nasamid na ako. <laughs> Ilalagay ko sa ano, medyo nakakain na ako konti. Ilalagay ko sa kanin. Guys, may kasamang kanin to. Mas gusto ko may kanin kaysa i-direkta ko kain yung pansit. Mas type ko talaga yung kanin. Ayan, yan, yan. Kasi parang hindi ako mabusog kapag ano, iba-iba yung ano. Gusto ko talaga may kanin siya. Yan, no? Ihalo. Ah, diba? Mas gusto ko. <clears throat> Parang paus na naman ako. Kain tayo, guys. Mamaya na magkape kasi parang nagutom talaga ako. Kasi pag gutom ka, tapos inom ako ng, eh, inom ka ng kape, baka maano yung sikmura. Sarap siya. Mas ano ko talaga na kapag ano ah. Kasi parang ang ano, parang ang sayang na idirekta mo yung kain mo. Diretso kain yung pansit. Mas ano ko na, mas parang mabusog ako kapag may kanin. Diba? Mas ano ko yung, kasi kapag pansit, parang yung alat niya, parang yung, yung alat kasi is mapupunta sa kanin. Ganon. Kasi merong alat na nasobrahan ng, ay yung maalat na pansit, parang hindi ka ano, hindi ka masaya, ganon. Kaya pag nilagay mo sa ano, pero kung maalat na pansit, nilagay mo sa kanin, ang sarap. Di ba? Parang yung timpla is naging tama. Tignan mo yung itsura. <laughs> Dapat purong ano, no? Dapat purong pansit dapat ano, sa mangkok. <laughs> May kanin eh. <laughs> Parang napaka-weird. <laughs>
Sagala batsay sadan.
Sasarapan talaga ako. Kasi maalat yung pansit. Tamang-tama. Tamang-tama siya sa kanin.
Ay, puro pansit na siya. Oh. Alam ko, carbohydrates. Pansit, carbohydrates yung kanin. <clears throat> Diba? Baga sa ano, parehas. Parehas sa mabigat. <clears throat> Pero talaga ano ko eh. Parang nakakapanghinayang na kinain mo yung pansit. Hindi ka mabubusog. Kasi nga dun sa ano, mas, mas ano ko talaga may kanin. Kasi parang kunting ano lang, kunti lang nakain, bis nabusog ka na, ganun. Sarap talaga. At saka depende na lang sa ano, sa pagtimpla ng pansit, ano. Kung maalat yung pagkagawa mo, tama lang din na ikuan mo sa kanin, di ba? Laki. <laughs> Yung sabi nila, yung pansit, pampahaba ng buhay. Hindi ako maniniwala doon. Kumain ng pansit, namatay. Arena lang to eh. Diba? Pampahaba ng buhay. Hindi totoo yun. Kakilala ko, namatay. Kumain siya ng pansit, namatay. Kaya paniwala sa ano, pampahaba ng buhay. Di ba? Arena, pampahaba ng buhay. <laughs> Inano lang siya kasi mahaba. Diba? Okay. Okay guys, ang sarap. Sarap talaga may kanin. Yung alat niya, tumama yung lasa. Okay guys, bye-bye.